Kami sa Spain, sa beach ng Marbella. So guys, daming
Wow! Lulu's gonna do it! Look how fast it is.
Stop!
Yeah, I'll make you try and then I'll say booby nipple, booby nipple.
Bring it back.
We're going again.
But put it back now. Put it back. Rakan, Rakan, Rakan! Rakan! Ang taas naman niya. Anong pangalan niya? Marbella.com. Ang sobrang taas niya. Nasaan na yung para sa sasakyan kanina? Nawala na. Andun na, napakalayo niya na. Babalik pa yan. Ayan, babalik nga siya. Di motor pala siya.
Kung maubusan ng motor.
Adi wala na. Kailangan madala siya ng gasolina sa taas.
Paano nila malalaman?
<laughs> Ewan ko ba? Kakatakot yung ganun. Kasi pag naubusan ka ng ano doon, wala, stranded siya doon. Nasaan na yung kaninang sasakyan? Nawala na yung sasakyan.
Where is your glass? I want to try. Leave me.
Ang lawak ng karagatan, ano?
Leave for me shwaya.
Is this parking?
Water.
Hindi na babalik yun. Tapos na. Kaya bicycle.
There.
Nakokontrol niya yun eh. Ang galing oh. Wow. Paano niya kaya makontrol, no?
Baba, he did that.
Yes.
Makina ba yun siya?
Remember last time we came to Marbella and Baba did that?
You know the water jet he did.
Really?
Ang galing niya, oh. <laughs>
How did Lulu just walk?
Huh?
How did Lulu just walk?
She ran.
No, she was walking and then
Yes. Go try.
Ando na siya, oh.
Run!
Hindi siya nainitan ng paa. Nawala na yung lumilipad kanina. Nawala na ata ng gasolina. <laughs> Nawala na ata ng gasolina.
Ay, Diyos ko, inaantok na ako.
Sarap nga matulog pag mahangin. May mga yate doon maliit, oh. Nag-i-stay sa gitna. Nasaan na yun?
Yan ang ayaw ko.
Saan yate?
Nayate.
Eh, ganyan.
Nahihilo ako.
Kaya nga eh. Kung malaki, hindi man mahilo ah.
Mahiluhin ka rin? Oo, hindi.
Ayan, maliit. Ganyan, nakakahilo yan.
Ganyan, oo.
Ang dami talaga nag-adventure doon sa gitna.
Mami, voy un segundo a ver a Lucía. ¿Te cuenta?
Ang lawak ng karagatan. Ang daming nagpapaitim, oh. Hanggang doon sa dulo. Ayun na, andyan, andun na siya, be, oh. Oh, galing. Pag hindi niya makontrol, bumababa siya. Ayun na eh. Hindi niya nakokontrol. Ay, nahulog siya. <laughs> Nahulog. Mga jet ski, andun, mga jet ski. Yung mga ganyan na yate, may mga jet ski maliit.
Ahora vengo.
Ang lawak.
Espera.
Ay, mamá, ¿dónde me voy a ir?
Que tomes el sol, boca abajo, mamá. Que no te das cuenta que la playa no lo haces. En la playa estás peor que estás en el suelo con arena caliente.
Ang lawak. Hindi niya na-control.
Dad, help me.
Where? Where will it put?
Here. Why?
So guys, ang init-init dito sa Spain. Ang daming naliligo dito.
Maalon, maalon. Maalon siya, guys. Ang galing niya mag-surf. Natutumba siya. Ang lawak ng karagatan. Bumalik na siya. <laughs> No, nagbalik kumuha ulit ata ng ano, ng gasolina. Fly ano naman na siya, Marbella?
Fly Marbella.
Fly Marbella? Ah, baka may ano yan, may sumasakay. Ang taas, oh. Abot hanggang saan kaya siya? Malayo na tang narating mo na. Saan na ang padpad nun? Malayo na narating. Doon yung ice cream mo. Malapit lang pala kapag dito dumaan, oh. Kaso walang datang daan. Malayo na narating niya, be. Wala na, layo na.
Saan kaya yung bababa na?
Ewan ko ba? Saan kaya punta nun? <laughs> And then, layo na napunta niya kanina doon.
To the moon. <laughs>
Ang delikado yun pag naubusan ng ano, ng gasolina.
Patay.
Ako nang problema eh. <laughs> Ayun, ayun, umikot siya, umikot siya.
That is for something is sparkling water.
Umikot siya, be.
And which one is the normal?
Umikot siya. Bumalik ata siya. First time ko na sumasakay ng ganyan motor, hindi man motor kaya doon sa bundok. Yung parang ganun-ganun na siya. Hila-hila lang siya.
The water. Where?
What?
Where's the water?
I-press lang. Yan. Andito yung restaurant ng ano guys. Yung kainan. Ang lawak dito. Again, I will press again. Ang ganda ng beach dito, malinis. More. I hold it. Ang ganda ng cottage nila guys, diba? Malinis, malinis. Ah, doon may mga massage yan doon, oh. So guys, una doon papunta ka malayo, oh. Andito na siya, oh. Ah. Nasaan na? Ayun na siya. Bumalik na yung ano, yung lumilipad, oh. Na di motor. Saan kaya? Di ba siya bumaba, Bi, di ba?
Hindi.
Ayun na siya guys, bumalik na siya. Hindi na ubusan ng gasolina. <laughs> Marbella.com Spain. Nainitan ng paa. Siguro may sakay yan, iniikot-ikot.
May sakay. Oo.
Nag-adventure siya. Pero nakakatakot yan.
Yes.
Nakakatakot. Tapos, maubusan ng ano, maubusan ng, grabe init. Super init dito. Babalik ulit yun. Ayun yung sinakyan nila Honey kanina na ano. Kano kaya ang bayad nun?
Can you open this?
Shadow. Tapos may mga anak. Pero kaya ano, ang anak magkatuluyan pag nagkagustuhan.
No ko ba? Hindi ko alam yung ano nila, culture nila dito. Siguro, parang wala man sila.
Kasi magpinsan-pinsan pwede nga, di ba?
Oo, pero dito, hindi ko lang alam. So, sobrang init. Hanggang ano oras na mainit pa rin.
Basta.
Bye-bye. Thank you guys for watching. Ito kami sa beach ng Marbella.
Open too fast.